Oh, ito na naman tayo ulit. Grabe. Grabe yung mga tao to, guys. Grabe nag-overnight dito sa Panoramic Park. Grabe. Dinadagsa ito ng maraming tao ngayon because holiday, long week in, long weekend. <laughs> Pero parang nagutom na ako. Kain tayo guys ng pan. Okay. Sarap lang. May mga babae din, tour guide dito guys. Kasama namin. Picture sa mo sa ubos.
Ito ko nimo nga cute ni. Dili man ang pagkakapit.
Wait sa Diyos ha. Okay, game.
Ay. Okay.
Buhat palagi mo yung turno niya.
Grabing tao. New Zealand guys, kulang na lang yung baka. Nasaan yung cow? <laughs> Ang tanong, nasaan yung cow? Nasaan yung cow? <laughs> Guys, pupuntahan natin yung mga maraming nagkakamping dito. Tatanungin natin kung okay na ba sila. Kasi sobrang lamig dito pag bandang mga alas 3. May mga bagahe dito. Oh. <clears throat> And ito na tayo.
Go!
Go.
Ate, go! Awi ko taga China.
<laughs> Go, hi go. Okay lang kayo dito ma'am, yung mga nag-overnight. Okay lang ba? Okay lang ba? Okay, okay lang daw kuno. Grabe. Grabeng tao dito guys. Ngayon. Kasi long weekend. Okay lang daw sila. Wala bang malakas na hangin? Walang malakas na hangin?
Grabe.
Lungi, lungi. Ang kanang galoy na inana.
Di, nagtatanong ako sa mga nagcamping ba kung okay lang ba sila. Wala bang hangin na malakas? Wala daw. Pero medyo malamig. <laughs>
Grabe vlogger di matabang eh.
Okay, shout out. Franstar.
Healthy boy sa tingan.
Boy Healthy Diet Mix Vlog. Pakipalo.
Mas ba?
Ilang, ilang.
Long long official ba?
Ah. <laughs> Wala na tayong ano.
Or healthy official.
Sige, punta tayo sa dulo, punta tayo sa dulo. <clears throat>
Searchable ba?
<laughs> Grabe. May nagluluto pa, guys, oh. Grabe.
Andito po tayo ngayon sa
Okay. Tatanong ko lang, okay lang ba kayo dito? Malamig ba? Malamig ba?
Hindi naman po, medyo mainit.
<laughs> Okay lang. <laughs> Grabe.
Andito po kami ngayon, Liato Atienza.
Okay. Walang shout out yan.
Shout out nga pala kay Michelle Angu.
Okay.
<laughs> Bini Mikan. Proudly representing.
Oh, mga kukik, mga cookies, mga cooker, cooker.
Cookies, kuya.
<laughs> Grabe, okay. Thank you guys sa pagbisita dito, Thank you.
Thank you sa exposure.
Okay. Dito tayo sa bandang dulo, guys. Pero sa estimate na ko murag 20 ka tent ni siguro. Grabe daghana, no. Murag medyo na lukop gyud ang ato ang area diri. Ah, grabe. Oh. May nagpapalipad ng drone, guys, para makita yung buong paligid natin dito. Yan oh. Okay lang ba kayo dito? Wala malamig? Okay lang daw. Okay. Okay lang daw basta may katabi. Oh. Grabe. Yan oh. Ito yung paligid lahat. O lagi na. Sa ako nang gikaingon mao na promote nato ang ato ang kaugalingon nga lungsod atong probinsya ba. Although daghan man tag mga view sa laing lugar, pero atong unahon ang atong probinsya sa Bohol. Be proud Boholano. Okay. Grabe.
Shout out po kay Clyde Vlogs, grabe. Yan. Og sa mga batang batang pasaway din at si Kadurang Mistisa pala. Shout out. <laughs> Grabe. Bye. Shout out. <laughs> Ah, okay. Parang mahaba na. Dito na lang tayo nagtatapos.
Shout out sa mga ganda, maganda.
Wala gina akong giingon ganihan no nga sayon lang taon pero lisod sa kaon. Okay lang. <coughs> Mo lagi na nga malayong pinanggalingan, ikaw ang dahilan. Ah, sige. <laughs> Ah, kini siya guys, mao ni gitawag dito view deck. Ah. Mao ni siya makita nimo ang 360 degree. Ah, okay. Sagol man ni saksak sinagol. Pwede pa ta mag-English ani. Naining request. Okay.
Vlog, vlog, asa yung vlog ya?
Sa YouTube channel.
YouTube channel ni mo ya.
Okay. Pakiparo na lang sa Boy Healthy Diet Mix Vlog.
Sa Boy Healthy Diet.
Healthy Diet Mix Vlog.
Boy Healthy Diet Rich Club ha.
Mix Mix Vlog.
Oh, magawa sa to shout out dito mga cookies.
Shout out tayo mga cookies dyan.
<laughs> Pero mas maganda guys kung pumunta sila yung mga tao pag hindi weekend, long weekend, yung mga holiday ba kasi hindi masyadong maraming tao dito. Hindi tayo malangan ba, di matagalan pag picture dito sa taas. Okay. Dito lang tayo nagtatapos. Maraming salamat. Paki-share, follow, subscribe.
House tour ko ya, house tour ko.